So yun mga kabayan, kasama ko si Coco Martin. So ngayon ay papunta kami ngayon mga kabayan, mag-re-refill kami ng gasolina. Titingnan natin dito kung magkano yung gasolina nila dito, yung per liter. Um, you can put it. Guys. Ayan mga kabayan, no? Yung diesel mga kabayan, four kroner. So thirty-six liter mga kabayan ang nakarga dyan. Hello! How are you? This is the price. So thirty-six point six eight liter. The price is one hundred sixty-one. So yan, one sixty-one kroner mga kabayan yung bayaran natin. So yan mga kabayan, kasama ko si Coco Martin. So ngayon ay papunta kami ngayon mga kabayan, mag-re-refill kami ng gasolina or diesel. Uh, diesel, right? Gasoline.
I don't know.
Ah, it should. You, you know. Diesel, I think diesel.
This car?
Yeah. Yan ngayon mga kabayan ay pupunta kami sa kuwan doon, gas station kasi magpaparefill kami ng gasolina. So titingnan natin kung magkano yung presyo ng gasolina dito, yung per liter. So itong uh, sasakyan na to, sa company naman ito, tapos sila naman magbabayad nito. Bali ililista lang doon ng uh, cashier kung ilang litro yung nakarga. So magpipirma lang ako doon. So itong sasakyan, issue to sa amin dito. Pero yung nagbabayad ng tax yung company namin. Pero kung ipapangalan mo sa sarili mo, tapos personal mo dalhin kahit saan, ay ikaw magbabayad ng tax. Pero sa akin okay naman kahit hindi ako na hindi ko na pinangalanan sa akin yung sasakyan na to, nadadala ko naman kahit saan. Uh, pinapadala naman namin sa amin pauwi itong sasakyan. So yan, medyo may kuwan dito, stop over sa traffic light kasi ito. Yan, hotel kasi sa harap, tapos ito mall yan mga kabayan, may ukay-ukay nagdi-display oh. Yan. So yan, papunta kami ngayon sa may gasoline station. So titingnan natin mga kabayan kung magkano yung gasolina dito, or diesel ba yung tawag doon. Uh, lalagyan natin ng kwanto kasi pa-empty na siya eh. <clears throat> Uh, matagal naman maubos yung kwan dito, yung gasolina niya, kasi nga ay uh, hindi naman malayo yung tinatakbo dito ng mga sasakyan. Dito lang kasi paikot-ikot yung sasakyan sa may Nuuk. So kung pupunta kami ng ibang lugar gaya ng Ilulissat, ay naglalakad oh, uh, Ilulissat, mga ganyan, ibang lugar, Sisimiut. So walang konektadong kalsada kaya medyo makakatipid ka dito sa gasolina.
Ah, so ito, malapit na kami dito mga kabayan. Yung gasolinahan. So maraming sasakyan nakaparking dito. Ayan oh. There's tank, tank boutique tawag. Ayan, meron na namang kuwan dito, stop over kasi nga may traffic light. Medyo kuwan lang kasi yung daanan dito. Ah, hindi marami yung daanan. Maliliit lang din yung kalsada. The weather is good now. It's not too... Yeah, okay. So malapit na kami dito sa may gasolinahan.
Which side is uh,
In the other side. You can go to the other side. Not this Politi. Politi? No, not this. In the other, yeah, yeah, the other side.
the other side?
The first tank. Ayan, dito na kami sa may gasolinahan. So, liliko kami dito. So, police, police, ha? Don't make uh, crimen, ha?
Yeah.
Don't make crime here. <laughs> we, we're going to jail. <laughs> This one.
Which side is uh, yes?
Diesel.
Which side?
The here.
Is here?
Yeah, the tank. Yeah. You can make park uh, properly. Ayan. So, yan yung tangki dyan mga bayan. Kung magkakarga. You can switch off the car. Titingnan natin dito kung magkano yung gasolina nila dito, yung per liter. Yan. This one, tank.
No.
This is the tank. Okay.
We can't just we can't just oh.
Huh? Yeah. You can put it. Good size. Ayan mga kabayan, no? Yung diesel mga kabayan, four kroner. Ayan. Ayan. Tumakbo na yung ano. Ayan, four kroner. So, i-times nyo siya sa eight. Halos nasa thirty-two lang. Ayan, kinakarga na. Okay, Paul. It's full, I think.
Yeah.
Yeah. thirty-six liter. Ayan. So, pupunta tayo dito sa cashier. So, thirty-six liter mga kabayan ang nakarga dyan. Yung sasakyan namin. So, pupunta tayo dito. Kasi kukuha tayo. Maglilista tayo ng pangalan. Hello. How are you? Good.
The noun.
Huh?
Name.
Ah, name Ryan. Now means name now? Hmm. Ryan. thirty-six kroner. Ah, thirty-six liter. Ah, okay. Sign.
Hmm. Okay. Tapos. Ayan, nakalabas na tayo mga kabayan. So yun yung kasama ko si Coco Martin, oh. Ayan, dito na yung resibo natin. Pakita natin kung ilan yung presyo. <laughs> Yellow pa. Dulas. Alright. Okay. Now, this is the bill. You, you, you will pay this one? <laughs> You're the one to pay? Yeah, okay, we're going now. So, this is the price. Ayan yung nabayaran mga kabayan. one hundred sixty-one. Yeah, one hundred sixty-one Danish kroner. So, kayo, kayo na mag-times niyan. Times eight sa thirty-six liter. So, kung ilan yung presyo niyan. Ayan. So, murang-mura lang. Nasa four kroner lang yung isang litro or uh, thirty-two pesos sa atin or thirty-five pesos yung isang litro. Ayan, madadaanan natin dito. Okay. Medyo malamig-lamig na ngayon pero may araw siya. Ayan, White House, White House. Mm. Ayan yung site namin. Ah, trabaho na naman kami ngayon. Sa medyo malamig lang ngayon. Makakuha yung lamig kumakapit sa kamay. Ah, so yan yung site namin sa baba. Ayan mga kabayan, no?